Uy! Ano yan? Sandali! Miss! Ano? Ano nangyari? Sino yan? Miss! Hello! Oh! Ah! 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 Aray ko! Ah! Uy! Ah! Walang hiya! Ah! Sandali! Saan kayo pupunta? Sandali lang! Ah! Ayun, tumatakbo. Sino to? Ah! Kinuha yung babae. Ah! So ayan mga idol, no, kasama ko na itong uh, babae na si Lilet. So papunta kami ngayon sa kanyang bahay na pagsamantalang tinitirhan niya. So nagpapahinga muna kami saglit dito. At ngayon papunta na kami. So samahan nyo kami. Uh, mag, uh, mag-video na tayo mga idol para meron tayong ma-vlog sa hapon na ito. At papunta kami sa kanyang uh, bahay. Ayan po siya mga idol. Oh, naka, nakatayo siya ngayon dyan. So kasi palang, parang uulan kasi ngayon. So samahan nyo kami at sana um, mag-update tayo at sana panoorin nyo yung vlog na to hanggang sa dulo ng video na to. So tara, let's go. So ayan mga idol, oh. Uh, papunta na kami ni Lilet doon sa kanyang bahay, no. So dadaan kami dito, medyo malayo pa eh. Malayo pa daw yung bahay niya, doon pa daw sa kabilang bundok. So ngayon, ito kami. Oh, okay, dito daw kami dadaan. Sige. So ayan mga idol. Parang doon yata banda. So ayan. So marami po ang nag-comment na wag daw mag-video sa saging sa mga damuhan, mag-focus daw sa binibidyohan natin. Hindi kasi maiwasan mga idol na malis natin yung camera, no, kasi tingnan mo naman nilalakaran ko, no. Ma ano kaya yan? So ayan po, papunta na kami. So sa lahat ng nanonood ngayon, maraming maraming salamat, no. At nag-update na tayo dito. So ngayon, kung ano mang nakita niyo sa mga vlog, pasensya na kayo mga idol ha. So ngayon aakyat pa kami ng bundok, papunta kami sa kanyang bahay. So sana samahan nyo, samahan nyo kami. At sana wala masamang mangyari sa sa pag-update natin ngayon kasi medyo daw nakakatakot doon. Ayan oh. Yang dadala ni Lilet ay ano yan. Yan yung binigay ko na pagkain at mga damit para sa kanya, no? So ayan oh, yung lugar. Medyo ma malayo pa daw yung bahay niya. Kaya hindi pa basta-basta puntahan.
Oh, ayun mga idol. Oh. Oh. Ito na tayo. Ayan. So, ito makikita natin, no? Oh, ayan. Paakyat na. Kakatakot. Ayan po, sa lahat ng hindi pa po nakapag-subscribe. Ayan. So, mag-subscribe na kayo. At i-click ninyo ang bell button mga idol. Nakakatakot ito daanan talaga. No? So, maraming maraming salamat talaga. Kaya panoorin nyo ang vlog na to. Update tayo ngayon, no, sa babaeng maganda. At medyo ano na mga idol, parang nano na siya sa akin ba, no? Parang nai-inlove na siya sa akin talaga. Kasi iba na yung ano niya. Ayan. So ngayon tahimik siya. Medyo tahimik. Ay. Tingnan nyo naman dito. Oh. Oh. Diba? Mahirap pong daanan dito. Kaya basta-basta. <clears throat> So siya yung mauna kasi alam niya yung daan. So ayan. Ay. Tingnan niyo naman yung lugar. Napakaganda at nakakatakot. Oh. Oh, ayan. Wow, nice. Hiningal ako. So medyo malayo pa daw. Medyo malayo pa yung bahay. Oh. Ganyan kahirap dito sa bundok, kaya hindi basta-basta mag-vlog. Kaya huwag niyong isipin na normal lang, easy. Oh, pag-akyat pa lang mga idol, grabe na. Yan oh. Ganda ng tanawin. No, maganda. So napakaganda po. Kapag hindi umuulan, hindi man hindi masyadong mainit din. Ito na. Ingat lang. Mag-ingat ka dyan, miss ha. Ayan mga idol, medyo kakatakot dito. So ayan oh. Ito yung lugar dito. Ang bilis yung mag, mag, ang bilis maglakad. Oh. Eh, ayan. Ito na kami. Ang layo pa pala. Oh.
So ayun mga idol, medyo maganda yung tanawin talaga dito, no? Malapit na daw kami. Doon pa sa unahan. Oh. Ay. Yan yung mga idol. Oh. Sandali lang, miss. Parang na... Sandali lang, parang may naamoy ako. Parang medyo malangsa dito banda. Mag-ingat ka ha. So yun mga idol, ito na. Ito na po yung ano natin, no. Malapit na daw. Malapit na kami sa bahay. Ano kasi, pa, palipat-lipat siya ng bahay ba? Kaya medyo ano, medyo na ano ko, nalilito sa dinadaanan kasi marami siyang nililipatan talaga na kubo, no? Kasi baka balik-balikan siya yung ano niya ba, yung pamilya ng kanyang jowa. So ayan. Tandaan lang miss ha. Oh, ayan po yung ebidensya. Nasa tuktok kami ng bundok ngayon dito. Malayo pa kasi yung bahay niya doon pa sa unahan eh. Mm, ayan. So tara miss. Sige lang, lakad ka lang. Alam, may saging dito oh. Pwede na itong lutuin. Parang ay, sayang tong saging nito ah. Parang kinain. Sayang mga idol yung saging. So ayan. Yan, nakaka, ano dito oh, nakakatakot. Uhuh. Yung ano talaga. Nakakatakot dito. Uy! Ano yan? Sandali! Miss! Ano? Ano nangyari? Sino yan? Miss! Hello! Oh! Ah! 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 Aray ko! Ah! Uy! Ay! Walang hiya! Oh. Sandali! Saan kayo pupunta? Sandali lang! Ah! Mga yun, tumatakbo. Sino to? Ah! Kinuha yung babae. Ah! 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 Yung babae. Kinuha. So yun mga idol. Kinuha ng matanda. Ah.
Parang dinala dito. Dito sa... Ha? Hala. Dito niya dinala. Tumakbo sila papunta dito eh. Hindi nakagalaw yung babae mga idol. Pero napasigaw ng saglit lang. Hala. So dito dinala yung babae. Sana kaya sila? Sana kaya yung babae? Hala. Ano nangyari dito? Mga idol, matagal ko itong hindi pa napuntahan dito. Mga ilang buwan na rin. Pero dito pala dinala. Wala naman yung babae. Miss, saan ka na? Sumigaw ka kung nandyan ka. Sumigaw ka. Oh. So yun mga idol, no? Kitang-kita nyo sa video, hindi nabigla ako. <laughs> Hindi ka, hindi agad ako nakagalaw sa sobrang bigla. Talaga na-shock ako sa nangyari, wa. Hinablot siya tapos yun, kinuha ng matanda. Papunta sana kami doon sa bahay. Doon sa bahay niya. Kasi malayo pa dito eh. Ito, madadaanan lang namin to. Ayan, dito. Pero ngayon, nawala. Saan na kaya siya? Sa, sa, saan na kaya yung babae? Miss! Mga idol, hindi, hindi ako makapapayag. Papunta na sana kami doon sa bahay. Saan na siya? Miss, sandali! Na, nasaan na kayo? Parang may sumisigaw dito, oh. Ha? Mga idol, wala na talaga siya. Wala naman doon sa bahay. Kat paano na ito? Wala na siya. Wala na. Saan kaya siya? Hala! Uy, miss! Saan ka na? Sige, sumigaw ka para makita kita. Sumigaw ka.
Saan? Oh. Saan na siya? Parang malapit lang yung boses niya dito ah. So ayan, paano na yan mga idol? So ayan mga idol, hindi ko inaasahan talaga ito na mangyayari ba. Kinuha siya ng matanda. So ngayon humingi siya ng tulong at dinig na dinig ko yung humingi siya ng tulong. Kaso hindi ko makita dito. Ang napaka ano oh. Daming mga puno. Hala, paano na yan mga idol? Paano na yan? Nag-alala na ako eh. Kung saan na yung okay na sana yung takbo ng ano namin. Yun, kinuha siya ng matanda. Ay, subukan natin dito. Baka nandito lang. Magtatago. Baka tinago ng matanda sa bahay na ito. Wala talaga mga idol. Hindi ko na alam kung saan siya hanapin. Basta dito ko lang nakita eh. Dito ko lang siya nakita na dinala. Wala naman. Ang tagal ko nang hindi nakapunta dito. Mga ilang buwan na. Ayan o, wala na. Sira-sira na. Oh. Subukan natin dito. Baka nandito lang ba? Wala na akong magagawa mga idol. Kundi talaga, talagang hanapin ko siya. Hanapin ko siya dito. Hanapin ko siya dito. Parang wala na. Oh my God, saan na kaya siya dinala? Hindi ko na siya makita mga idol. So ayan po. So napaka-dismayado ko ngayong hapon na ito mga idol. Papunta na sana kami doon sa bahay. Kasi gusto ko nang kumain kasi nagugutom na ako at magluluto na kami. Bigla namang kinuha ng matanda, hinarangan pala kami doon sa ano, dinadaanan namin. So ngayon, dinala dito sa kubo, wala naman. Kasi isa to sa mga dinadaanan din eh. Kasi malayo, nandun pa yung bahay niya papunta doon oh. Paakyat pa doon sa kabilang bundok. Malayo pa, doon pa oh. Paan? Diyos ko. Anong gagawin natin ngayon?
So ayan po mga idol ha. Wala na akong magagawa kundi hanapin muna. Mag-focus muna tayo ngayon, ngayon kasi na, naawa ako eh. Maganda na sana yung takbo ng ano namin. Kaso biglang hinarangan ng matanda, kinuha yung babae. Na, nakakapagod naman galing ganito. So wala, wala po tayo magagawa ngayon mga idol kundi hanapin siya. Ililigtas po natin ha. Ililigtas po natin yung babae talagang na kinuha ng matanda ba. Uh. Alis muna tayo dito. Hanapin natin.